Dipolog Airport, 8:30 in the morning. Nana?
Let me in or let me go. Honestly, try honesty. No, just tell me what I want to hear, 'cause it could save us. Let me fly, I've got my hopes, but I can hardly see why I'm still chasing. It's not worth it for me anymore. Crashed and burned 100 times, I'm lost. I just can't let this go. Every last chance I had is gone. But I just can't let you know.
Dipolog Airport, 8:30 in the morning. Nana? Si mama kinahanglan mag-inom ng Imodium kada lakaw kay sige tag CR.
Okay, mo kaya papalit niya. Ayun. Ayos ang pagpalitan na.
Ming pagdatingan dyan na. Busy na naman ang mga people. Yan, naglabasan na yung mga pasahero.
Labo ko sa kakang.
Dagan-dagan <laughs> magdagan-dagan din ka din. Woo! Kada ba sa terminal sa kuan ba? Terminal 3, terminal makataw malingaw gyud ko anang managbo ba.
Nagbo din.
Ay, abot. Tagbo na yun, hello. Woo! Basta lagi kita yung likod.
Ay, ginawang utong-utong. Imil ko man ni Anastasia.
Laki dito tagbo ama. Dito tagbo.
Init tayo no.
Pag-video niya dito tagboon.
Nanampok sudi.
Ano ba galing mo siya? Kuan. 22 kilos kay aging suwad.
Yan.
Mama mo di man tagbo siya man oy tagboon.
Sa pa na siya moagi? Ah, bawal mo tabo. Ta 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 ta.
Tagbo na to dito.
Bawal na siya aning ana. Ara oh.
Dali ra lagi ka. Dali ra lagi ka.
Sana. <laughs> Si Dayan. Sana all. <laughs> Da. Ay, si bro. Ako amen.
Kasi Papa,
Eh, bilin. Kay way mo sa mga ero.
May sakyan dito.
Ay, tara tong Pajero dito.
Mama. Wala si Papa dahil ko kan? Kita rin ko nura.
Wala lagi kay ang mga ero mag
Ito da kasi Joshua karon mo. Kamo ina ka sa pag-una aton.
Dave, mohiyas ta, Dave.
Abre abre na karon sayo pa man.
Katong gikan na sa celebration ni Dayan ba?
Galas.
Oh, yala. Kita.
Galas.
Kala ba tong ganas di ay?
Ayo galas.
Ay,
Dahil sa bypass.
Ay, igo po mag-abre ang landbang. Kay magbayad ko.
Tama ko.
Ay, kadari dapat nila. Meron ko tubangon.
Diyan ako tubang ko, diyan ko. Nalipong ko.
Oh, dire.
Tunay kinder oh. Go na te.
Pagdaw ko tulog. Kasi ate, di ka tayo, diyan mite.
Oh, sige, tapad mo.
Wala akong beep, dugay ako sa beep.
Ay, dai, may dili rin para di malag.
Magamit og kuan.
Baw rin. May padali dito kay magdili init.
Ito na to, di kaldero ato atabang atabang ba?
Atong lingkuranan atong nanunod sa kainit kayo no.
Ari sa lapit kay murag.
Dire din parking dito ta mukaon oh.
Sakyanan.
Binignit.
Bang, ay kaldero.
Nasa litang nag-umapong ko.
Ah, digid ka digid tanglad.
Ugon.
Taka ka man lang. Di ka kasud ang halas kay kuan.
No wave of love oh.
Hala ka lang isla mga buwang. Ay, kuan na naman po gabre.
Wala ba day? Di na man day.
Kay ngayon sa lang bulak oh.
Nice one. Oh, monstera man gud no.
Nagakulo-kulo nga kuan kay oh dahon.
Ay mo itong nasa kong kuan oh, bintana ko na oh. Pichay oh. Ay,
Kani ba kana?
Ay, salamat sa Ginoo.
Chocolate malanay ni diri.
Ah, sige, ano ano.
Ay, painit na balik.
Buta na sa ref, kaging nagbalik. Sa mama.
Nakakityaw.
Kana gyud ha, hawiran, hawiran si mama la. <laughs> Uy, ay magpa-picture ko di niya oh.
Wala tubig basa.
Sa dapat ang back, ibalik mo ka na ay paktam.
Dayon duha ka platter nga rice. Tapos unsa may drink nato?
Unsay drinks nila diri wala?
Palabok ko.
Lemonade, calamansi ice tea, lemonade.
Marhia.
Ay, katong dali talimay na no.
Wala man day 1.5 diri nga.
Ay, kalamansi. Lemonade kalamansi.
Sige mo kuan. Pila duha kinilaw?
Si Dayan ang doy usa.
Isa ka
Usa ka kinilaw, usa ka sinuglaw.
Ah, usa ka kinilaw sa sinuglaw. Ano mo order kay dayon?
Isa ka kinilaw, then isa ka sinuglaw. Tapos duha ka Shanghai lumpia, dayon isa ka lechon kawali, sweet and sour di man no.
Ah.
Then sweet and sour nga pork.
<laughs> Kulbaan siguro dagana oy.
Dayon isa ka pochero medium lang.
<laughs> Kang Dave, kang Dave.
Dayon duha ka platter nga rice, then unsay mo aya?
Kulbaan.
Yeah, sige, then ikaw na yun.
Oo.
Wala, wala.
Okay, ikaw na Bata.
Ano ikaw mo?
Oh.
Ikaw mama. Lumpia.
Okay, sunod adlaw mag-vlog.
Let me in or let me go. Honestly, try honesty, no. Just tell me what I want to hear, 'cause it could save us. Let me fly, I've got my hopes, but I can hardly see why I'm still chasing. It's not worth it for me.
1 hour later.